Hello guys, what's up? So karon guys, eh hapon naman. Di sa probinsya. Hapon na sa probinsya guys. Mm, it's time na pod nga uh, magtugway, mamalhin. So, yun na nako si Kwan guys. Pokeey and uh, Balbon. Tapos na. So, naisip ko mag uh, vlog ko ngayon. Mag vlog ko para na ako ipang-upload og video guys. So medyo blurred ang akong ang ako ang camera. Okay na siguro. Na yung mga area nga mga blurred pero okay. So ayan na guys, si Balbon and si Pokeey na transfer ko na kanina. So karon padulong ta dito sa um, unahon na to ang baka guys. So let's go! Samahan niyo ako guys. Padulong dito sa baka. So adto ta sa ah uh, para guys oh, sa taas. To ah dito. Dito, dito, dito. To dito ang baka. So atong adtuan. Okay. So, kumusta ang buhay-buhay natin guys ngayon? Mm, diri pa sa bukid guys. Ha. Ay piyesta karon ay kuan karon diri kanang na ang Disperas. So Disperas tomorrow ay ugma piyesta na. Chibugan naman ka. Chibog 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 chibog. Ah. Piyesta Chibugan. Pero murag dili man piyesta, iba sakop among area siguro sa piyesta barangay. So mangita ra mi og kanang ang kapiestahan dito sa mong auntie siguro kung maghikay sila. Charot. Bambam na pud mi ani guys. Bam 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 bam. Ana ba? Kaon. Kaniha di ay. Mm, naka Kusog yung ulan, ganyan buntag. Grabe. Suga kay sa ulan ganyan buntag. Nag- Nagbuntag siguro tong ulan. So kadlawon pa siya nag-start, nagbuntag yung ulan. Sobrang kusog kaayo. Ambot lang kung <laughs> nagbaha ba ang suba. O kabalo. Pero dool latas sa atong ah, sa baka guys nga atong tugwayon. Ambot kung kinsay first na to nga itugway. Tanaw na lang nato guys kung sino yung first na to nga matugway. Nako sa bunton guys oh. So kung sino man siguro dyan. Ara. Hmm, buntod. Pero buntod yun guys. Oh. Oh, diba? Na ako sa buntod. Charot. Ay, tingog na baka guys. Oh, wow. Nandito yung dalawang baka guys. Si Nemo and si Toy. Nandito silang dalawa. Ay, na silang duha diri guys. Magkasama silang duha. So, mabilis lang natin ito ko ito. Tingnan natin. Tarus! Ito ara guys, oh. Kita nyo? Ayan na. Ayan ang duha ka baka. Charot. Charot. So, it's so easy. Dali ra kay ito. Why? Kay tugol kay sanda. Uy! Nemo, Toy, Anto, tugol ra kay sila guys. So, dali ra kay na siya mahuman. Hello! Oh. Charan! Si Toy guys. Si Toy nitanaw na ako. Si Nemo po nitanaw na ako oh. Na? Si Nemo guys kana siya. Ah, uh, iya ang ikog pag nalibang. Tanalibang si Nemo guys. Nitaas siyang ikog. Araw, kita niya ikog nitaas. Nalibang siya. So, ang baka di ay pag malibang, mutaas ang ikog. Hmm? Taas ang ikog? Karon pa ko nakita. Taas siyang ikog.
Ni ana din ang baka. Ayo nga no, kay ay ilalubot di ay gitabunan naman po di ay og ikog. So malibang ka tapos nakatabon ang ikog. So itaas gyud di ay. Easy logic na siya guys. Natural itaas nimo kay kung malibang ka tapos ang ikog nasa lubot nakatabon. <laughs> Dili ka kalibang kay matabunan man ang buhos sa lubot. So kinahanglan itaas gyud nimo ang imong ikog para mogawa, para open ang lubot, buhos sa lubot, magawas dito ang kuan. Sang. Ba? Tara si ay, unahon na to. Doon naman kayo. Unahon na to si Toy. Hello Toy. Toy. Hello. Toy. Toy. Come here. Oh, di ba guys? Oh, hello Toy. Toy. Doon na Toy. Oh, tanaw siya guys. Sa tanaw siya nako. Muduol man siya nako. Wait lang ha. Tanaw na to ni guys kung muduol. Hindi ba gyud siya makuan. Toy. Toy, ali come here. Come. Ay, Bisaya man din ni. Ali diri Toy, ali, ali, ali. Toy, ali ba? Toy. Ali dayon Toy. Toy. Di gyud siya muluol guys. Ali. Ali. Ali ba? Toy. Come here Toy, come here. Come. Come here. Halika dito. Halika dito. Di siya kasabot sa Tagalog. Come here Toy, come here. Ali ba? Di mo siya kasabot sa, kasabot sa English. Toy, ali diri Toy. Ali. Bisaya siya <laughs> Bisaya siya guys. O, nidula ko. Nisimot. Ah, oh, di ba? So, Bisaya gining baka guys. Tilap-tilapan pa ko niya. Mm. <laughs> Biduol siya na ako. Mm. Paano to guys? Kanang na ang tsabahan na nako ang duol gyud siya. Pero magpahikam man gining baka ha. Kini baka ha, friendly gyud kini siya. Magpahikam gini siya. Tanawa oh. Oh, oh. Ano, napansin nyo guys, magpahikam gini siya, magdila-dila pa na siya oh. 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 Pero di pa ka pagkumpiyansa niya ba? Sungagon man nimong lubot ani kadugayan. Ayan, ayan. Di ba? Oh. Oh. Oh, asa man siya padulong? Tanaw na to kung asa siya padulong. Oh. Lakaw ra siya iyaha. So, nikaon dahil siya og sagbot. Na. Kanang baka friendly kay sa tanan na siya. Ah, uh, niduol po siya nako. Tanawa ra ko do. Oh. Oh. Diba yung gitan-aw? Oh. Ako niya, unsa man ni? Wala pa man ko gibalhin. Nag-unsa man ni gahawid-hawid man og cellphone. Oh, di ba? <laughs> Grabe ning baka guys. So smart. Oh, tanawa ra ko siya oh.
Mm, di ba? Kaning baka ha, mm, bright kay sa nga tanan ni. Dayon friendly pa. Hindi siya manghilabot pero pag na pag nitukar ang kabag baka ani guys. Grabe. Sungagon gyud imong lubot nga wa ka kabalo. Mm, sungagon imong lubot. Tanawa ng baka oh. Ano, kita na kaniya. Say hi to all the viewers out there. Ma Toy. Uh, say hello. Hi. Di man di siya kababot og English, Bisaya man di ni. Toy. Oh, yeah, oh. Mag-ingon og hi sa mga viewers, Toy, ay sa mga kuan, mga nananaw. Toy. Toy. Oh, ay. So gikiwil-kiwil niya ang ikot. It means nakasabot siya. Nalipay siya. Charot. Wait lang guys, ako na niibalhin kay maugmaan ko diri. Asa man ako siya ibalhin? Ah, wait lang guys ha. Hanap ako balhin ano ni. Balhin. Dili siya gihukot guys, so. Ana siya gihukot. So ako siyang kuwaon. Kuwaon ako sa hukot para mabalhin ako siya na area. Ato ibalhin guys ito sa area nga daghang sagbot para siyempre na man sila over ah uh, ako ng midnight snack. So kinahanglan kay mag midnight snack pa man sila, ah, daghang sagbot ang area nga ilang balhinan. Okay? So niduol gyud siya nako guys. Sabi niya, si makuhaan ako kay kaon ako daghang sagbot. So magpahilan gyud na siya. Oh, simhot no, simhot pa naglubot. Mm, tanawa. Oh, simhot na siya glubot ning bakahan ni. Oh. Mm. So, pamay na lang ha sa mga ganahan. <laughs> Kasapan mo gito ba? <laughs> Saban ang bunalan gitu. Papa ba? Pamain, pamain, main. Guys, wait lang guys ha. Ah, yan ako mag-video kay ako san ibalhin. So, bye-bye.